Eh, Mayor, eh, eh bakit ba pumunta kayo rito?
Malilinis siya. Po.
Umuulan.
Eh, kailangan po makita kasi baka mamaya lumakas ang ulan, mabaha na naman sila. So, titingin tayo ng pamamaraan para matulungan natin itong Nagpandayan. Kasi, kaya nga ito na, umpisa na natin. Kaya tum- tignan natin, inspection natin itong Nagpandayan para kung ano man magagawa natin, gagawin na natin ngayon. Mauna kayo doon. Ito yan, ipapagawa. Oo, balik tayo doon, mauna kayo.
Mm.
Tama. Pag, pag nilinis siya, maging water impounding project. Tapos gagawin parang uh, tourist spot. Para pag, parang alam mo yung sa San Felipe, nilinis yung San Felipe, di ba? Uh, nilinis San Felipe.
Pagkatapos po, papawalan po na natin ang isda yan.
Kaya nga, ay ngayon may isda naman na yan eh.
Oh, marami pero iba yung talagang i-culture natin.
Marami.
O yan, malayo yan. Pag ano,
Mm.
yan ang lilinisin siguro itong, uh,
Kaya ito isa sa pinaka isa sa magandang pangarap ni Mayor para sa magbubukid.
Anong lugar to, Kuya Pete?
Nagpandayan po.
Purok.
Purok Uno.
pero yan, hindi lang Purok Uno yan, hindi lang Nagpandayan mga kinabang. Papunta yan hanggang sa Tampak Uno, Dos. Tapos papunta ron, papunta sa Bulacan dyan, dire-diretso yan.
Bulacan.
Marami yan. Pag na,
So, ang gagawin dito, Mayor, tatanggalin yung mga ano, yung uh, water lily.
lilinisin buong buyan. Linisin buong buyan, tapos gagawin water impounding project. Lalaliman pa yan. Tapos pag gagawin parang tourist spot yan.
Oo.
Maganda yan. Siguro ito magagawa to, baka ito October, November, December, umpisa na yan.
Uh,
Eh, nandiyan na nga po eh. Ma pagka na naalis po.
Eh, hindi, hindi, hindi makakapasok yung isang bako eh. Kaya hintayin natin pa, may darating pang unang bako bago papasukin yan.
Oh. Pagka natanggal po yan, makahoy na yan, pinaalis po namin eh.
Lahat yan, lilinisin yan, buong buo, hanggang doon.
Mm.
Kamaluwang yan.
Ari dyan, ibak ko ni.
Data na natin, bak ni madalang ma nalutlot lang kay.
Madi makita.
Eh, hindi nga kaya ng bako na yon, hindi makakapasok. May maunang papasok bako bago yan. Yan.
Floater yung nandyan, Mayor.
Floater na.
Mm.
Oo, nandyan.
Talaga siya naman gaganaon.
Oo. Oo, eh dumaan nga yan eh, ginanyan na yung bako niya pagkatapos inigaw, pagkatapos pinaikot yung katawan ni ano eh.
Sa regasyon.
Naka,
Ang, ang luwang na yung gagawin yan.
maluwang nga.
Baka isang taon hindi kakayanin yan.
Ay, hindi.
ah, hindi ka kaya.
First phase lang, Mayor, six months.
Hindi kakayanin isang taon yan. Oh, yun. Ay.
Oo, dito. Hanggang doon sa
Mm.
Kaya hindi kaya ng isang taon yan.
may pamilya.
Oo.
Talagang matindi ang project na gagawin na yan.
Hindi ba umapaw to, Kuya Pete?
Bapaw ah.
Umapaw.
Umapaw po ah.
Binaha nga kami dyan.
Ah, dito, bina.
Nagpadala si Doklito, hindi kami binigyan.
Ah, pasensya na kayo.
Uh,
Baka...
Hindi, binura yung pangalan namin daw.
Ay, ganun ba?
Kaya po ang balak nga po namin sa magitan ni Mayor, itataas ito.
<laughs>
Tataas.
Pagka itinaas ito ng mga isang metro pa, ang ibig sabihin, yung pong tulay doon, halos pantay lang yung ano, tubig.
Ayun.
Kaya pagkatapos po noon, na makakalsada na yan, lalagyan ng ilaw. Ilaw. Magkabila. Pagkatapos lalagyan ng hi-fi at pagka nagkatotoo yung sinabi ni Mayor, Na, lala, na tourist spot.
Ma- magiging tourist spot yan. Maglagay tayong bangka.
Magpapagawa pa tayo ng mga bangka na kagaya sa Baguio.
Ayun.
Mayroong mga binata at dalaga na sa liwanag ng
Hindi nakakain na suso.
Kasama yan, yung mga yan.
Hindi na po sigurado.
Puro <laughs>
Kasi mawawalan ito ng maraming isda at magbibigay pa po kami sa magitan ng mayor ng mga fish kits at para yung mga walang sinasaka rito, sila naman yung makikinabang.
Pwede na maging mag... Ayan, yun yun dapat. Ganun gagawin yan. Pero mahaba yan, eleven, eleven kilometers yan.
Ay mahaba.
Kaya medyo taon ang gagamitin para malilinis siya.
Eh, may, Mayor, eh, eh bakit ba pumunta kayo rito?
Po.
Umuulan.
Eh, kailangan po makita kasi baka mamaya lumakas ang ulan, mabaha na naman sila. So, titingin tayo ng pamamaraan para matulungan natin itong Nagpandayan. Kasi, kaya nga ito na, umpisa na natin. Kaya tum- tignan natin, in-inspection natin itong Nagpandayan para kung ano man magagawa natin, gagawin na natin ngayon.
May bagyo ngayon, no, Mayor?
Meron, medyo mahina pa.
Mahina pa.
<laughs> Mahina pa.
Ayan. O, sige po.
Okay, okay. Lahat doon, binato noon.
Binaha po ito? Gaano kataas po?
Oo, ah, mataas ah. Mataas ang tubig dito noon, buong-buong Purok Uno. Kadami na baha dito noon. Lahat, binahato nung araw.
Mapaw dito, eh.
Umapaw, ano?
Mapaw ah.
Gaano, gaano kataas po?
Apat na taas ng baha rito.
Yan daan na yan, wala makita.
Puno ang, tu puno ang tubig dito noon.
Umapaw to.
Puno ang tubig dito noon.
Stagnan kasi yung tubig. Paano nga eh,
Kaya linisin dapat.
Kalakas, oh.
may bisip kasi yan doon eh. Hindi nabubuksan, kaya yun lang ang nabubuksan.
Ang lakas, oh. Ang lakas ng agos ng tubig, oh. Mantakin mo.
Nga lang ito magiging overflow.
Papunta ron.
Overflow.
Opo,
Lakas ng...
Dapat lagyan ng harang para hindi Oo.
Tingnan mo yung current.
Kailangan malagyan din po ng harang yan para sa mga bata.
Ito? Hindi, wala kang... Ay, hindi. Alam na ng mga bata, hindi naglalaro mga bata dyan. Ang lalagay mo dyan, harang, parang isda makuha mo.
Oo.
Di ba? May isda dyan, eh. Oh. May mga isda dyan, sigurado. Ayan, ayan kasi.
Marami pong isda yun ha.
marami ah,
Ah,
Suso, marami dyan.
maraming mga isda. Mayor, marami.
hindi, hindi, hindi kumukuha ng isda.
Nakukuha kaya lang mahirap kunin na dahil madumi.
Pero pag nilinis yan,
Pag nilinis yan, sigurado marami. Nandyan lahat ang tao paggawan.
Ay! Sigurado yan, sir.
marami yan, isda yan. Kaya tingnan mo yung lilinis yun, ang luwang, oh.
Luwang. Ano pang lilinis mo?
Ah, back, backhoe, gagano'n yan, i-dredge, i-dredging yan.
Nandun yung floater, sir. Nandun.
May barge yan. Para sa Pampanga, ganyan.
Nandun, hindi lang makita at natabunan ng mga kwanto ng mga kahoy.
Ay, gaganon yan, eh.
Nakapatong sa barge.
Eh, gaganon lahat yan, i-dredge yan. Pag numpisa niya, makikita yung kaganda niyan. Kaganda. Pag nilinis lahat yan, linisin lahat buong buo yan. Yun na yun.